Gaano kayaman si Vincent Co, ang lalaking nalilink kay Bea Alonzo? Si Ferdinand Vincent Pe Co o mas kilala bilang Vincent Co ay isang kilalang negosyante sa Pilipinas at kasalukuyang presidente ng Puregold Price Club Inc. Siya ang panganay at uniko ihong mag-asawang Lucio at Susan Co na parehong kabilang sa Philippines' Wealthiest Individuals by Forbes. Noong 2024, tinatayang nasa $2.3 billion o humigit kumulang 130 billion pesos ang combined net worth ng pamilya Co na naglagay sa kanila sa ika-9 na pwesto sa Forbes Philippines 50 Richest List. Ayon sa ulat ng Esquire Philippines noong 2017, si Vincent ay may hawak ng mahigit 110 million shares sa Puregold na nagpapahiwatig ng kanyang malaking bahagi sa kumpanya. Bukod sa Puregold, siya rin ay may mga posisyon sa iba pang negosyo ng kanilang pamilya, kabilang ang Costco Price Inc. at Montosco Inc. Kamakailan si Vincent ay naiugnay kay Bea Alonzo matapos mapansin ng mga netizen ang pagkakapareho ng kanilang mga larawan mula sa kanilang bakasyon sa Spain.